Oh, matatapos na ba yan?
Opo, bossing. Malapit na matapos to.
Oh, basa pa ba yan? Inaapura na ni B J yan, ah. Mamaya pag wala ng traffic, kunin mo yung sasakyan doon at i-deliver na yan. Dalian nyo at malapit na ipalabas yan.
Yes, sir.
Wilson!
Ay!
Kain muna tayo.
Ah, sige. Busog ako eh. Sige, mauna na kayo.
O, sige.
Sunod na lang ako.
Tama-tama, gutom na ako eh.
Ay!
Kanina pa nga ako nakatayo dito sa may harapan ng billboard eh.
Boss, wala ba kayong napapansin? Parang may mali eh.
Sino may gawa nito? Si Wilson.
Si Wilson.
Palayasin na yan. Ayoko na makita yan kahit kailan, ha?
Ay! Ay! Pare! Pare ako! Ay! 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 Ano kayo? Ay! Ay! Buti nga!
Halika na kayo! Halika! Pag nahuli kita mga palo kayo! Halika! Hoy! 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 Halika! Yeah! Halika, halika, halika! Walang hiya ka! Isabit ko! Isabit ko! Aray ko! Ano ba? Titignan mo kami ang bagsakan mo! Ito talaga! Ay! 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 Halika! Ay! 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 Magkailan mo dito! Tabi! Ay! Ay! Halika kayo! Ay! Ay! Magnanakaw! Nanay! Ito na ako! Huli ka ako! Ba't ako?
Oh, hey! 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 Check it out, man! Pumunta na ako! Hey, man, check it out! Oh, makapunta na ako ng America! Wala na!
Ah!
Sir!
Ah! Ano ka ba? Anong ginagawa mo rin sa kwarto ko?
Eh, kanina ko pa kayo ginigising eh. Humahalinghin lang po kayo parang kabayo.
Eh, bakit nga?
Eh, ah, ang senyora po, ang mama nyo! Dali, sir!
Si Mama!
Senyora, senyora, gising po! Senyora, Geronimo yung
Bilisan ninyo, senyora! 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 Bilisan ninyo, senyora!
Anong nangyari kasi?
Senyora!
Mama!
Halika na, bilis! Tumawag na ambulansya! Yung kotse, ihanda na!
Anong nangyari sa kanya?
Nagpagawa kasi siya ng dinengdeng shake sa kalang bagnet sandwich. Bigla na siya hinimatay, hindi ko na kung bakit.
Eh, ano pang hinihintay nyo? Pagkamalay mama at kung saan siya magpunta sa ospital, bilisan nyo na!
Siya pupunta mag-isa. O sige, tulong, tulong.
Dali, dali, dali. Teka, teka.
Pangako mo sa akin, huwag kang bibitaw, Mama!
Peter, bumitaw ka na. Bumitaw ka na.
Mama, hindi, hindi ako bibitaw. In my twenty-two years of existence, wala ako naging major, major na naging problema sa'yo. At magiging major, major ako malungkot pag may nangyaring masama. Mama, huwag ako kang bibitaw.
Bumitaw ka na.
Hindi.
Peter, hindi ako magagamot pag hindi ka bumitaw.
Hindi. Hindi. Hindi.
Bumitaw ka na.
Ah.
Aan mo nga badikan tangin ko.
Ha?
Ano raw?
Ano sinasabi ng mama? Ano, ano sinasabi? May nakakaintindi ba?
Kapampangan ako eh.
Bisaya ang nanay at tatay ko. Masyado malalim yung Ilocano ni Nyora Biday.
Uh, aan mo nga badikan tangin.
Nagbibili na ang mama!
Senyora!
Mama! Mama! Mama!
Ano nangyayari?
Aan mo nga badikan tangin ko.
Senyora!
Ay sus, apo, nag-uwi ngamin dito anak niyo, bakla.
Ha? Ano sabi mo?
Oxygen natatapakan mo.
Ay! Dapat di mo sinabi agad!
Senyora!
Mama!
Senyora!
Mama! Mama! Mama ko!
Senyora, gising!